Ah. Uh.
Ah, Maria.
Hoy!
Madre. Ah, Maria.
Wala dito, sa amin.
Laban ng pusil. Na. Ah, si Maria.
Wala lagi dire lagi, tapos balay.
Hindi ka matugan.
Kinsa ba ka?
Ah.
Kinsa ka ba?
Ako ang kuhan. Utusan ni.
Wala si Maria dire. Sumay tuyo nimo.
Bihagon daw otro. Bihagon daw otro ni Commander Bungo. Patiga. Ha?
Mapatay ta ka. Ah! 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 Mm. Ta. Ika. Tuon mo tu tu kag siguro kay kayahan mo kun mo ha. Bumalik ng lakas ko. Ngayon, ikaw, ikaw patay ka sa akin. Hinanap ko si Maria at ako ha, para bihagon ulit tayo ng Kumander Bungo ha. Yun yun. Ah! Pambarin ni Bila. Ah! Bungkag ng ulo mo. Ha? O mga idol no. May bandido pa. Muntik pa ako mapahamak. Maria. May ako sa amin mga idol no. May tao mga idol. Parang bandido. Nagitla ako mga idol no, kasi bigla na lang. Buti na lang kasi nakabantay ako. Hindi ko alam na mayroon palang tagabang sa akin dyan. Bandito.
Patay ka sa akin yung panituwa ka. Inabangan mo pala ako ha. Nagsisigarilyo pa mga idol yung dito. Hindi niya alam. Nandito ako sa likuran niya. Kita niya mga idol na naninigarilyo pang animal. May balak palang ampusin ako. Buti na lang. Buti na lang umikam siya. Hindi ko, hindi ko talaga alam kung may tao pala dyan nakaabang sa dadaanan ko papunta sa bahay. Salamat Lord kasi nakabantay agad ako. Salamat mga kaibigan. Ito pala mga demonyo, mga hayop.
Gaya ba itong isa?
Marami pala sila.
Nakita kang Maria kang ko. Ang cute nanda.
Sila pala magkasama. Naghanap sa amin ni Maria. Basta ko lang ang pera.
Paguro na nakitaan ba? Tulad na dire. Magula sa bang Commander Ligaya o kang Commander Bungo. Kay kuano to ning si kuan si Maria Cute o si Jet Hunter. Ug to yung mga anak mga tiba-tiba ba? Tugaya ba itong nagkuha ato kang Maria Cute o kang Cute Hunter? Basig namatay na to o nakuha na to niya. Milami ra ba niyo?
Lit niya man yung mo kulang kagapon ba?
Tumawa ng tapos yan eh. Sige ba? Kamu dia! Atong pilas ka to! Di ba dito sila nangagi ba? Paano na ito niya atong mga kuwan? Si... Si Maria o si Cute Hunter. Si dito sila sa Pikas. Yes, boss. <coughs> Bantay-bantay mo! Kamu dia! Bantay! Dito ko magbantay! Hindi ko ka! Hindi ko magpahay dire! Mga litsi mo! Ibantay lang sa mo dia! Hindi ba si... Dito sila sa Pikas kanto ni Ate! Bantay mo! Di mo bantay, kini ko siya ni. Siguro, hindi sa kamagasin sa inyo ba? Litsi mo. Bantay mo dia! Lukoy na mo dito! Dali mo!
Ta. Di di ka sa sagutan ka, ngayop ka. Pupuntahan ko man yung mga kasamahan niyo mga idol. Marami sila. Inaabangan kami dito. Doon kasi, doon kasi itong daan, daan mga idol, ito kasi papunta sa bahay namin. Tama-tama. Nagbantay sila dito. Inabangan talaga, alam nila yung bahay namin, kung saan ang bahay namin. Ang hirap ng diyan, agyanan namin papunta sa bahay mga idol, no? Kasi isa lang tulay namin. Papunta ng bahay. Dito sila nag-aabang sa amin.
Sa kami mga hayop na to. Dito yan. Itong tulay din, ito rin papunta sa bahay namin. Dito ako dadaan. Baka pupunta sa bahay namin ba? Yung mga hayop. Buti na nakabantay ko. Kung di ko nakabantay ah. Sigurado, maunahan, maunahan ako. Nagit, nagitla nga ako mga idol kasi meron pala nakaabang dun sa akin. Inabangan pala ko papuntang bahay. Kailangan talaga alerto palagi. Para di na, para hindi nila ako maunahan. Kagagaling ko lang galing sa sakit mga idol, tapos ganito, ganito kagad ang sinapit ko no. Meron kagad nakaabang sa akin. Alam kasi nila pupunta akong balon no. Ang lakas ng pakiram, pa, ano nila mga idol, pakiramdam nila mga idol, no? Alam nila pupunta akong balon. Nagsusunod sila sa akin. Kailangan palagi ang alerto. Para di tayo maunahan, masid-masid tayo sa paligid. Kailangan tayo magmasid-masid muna bago tayo puntang bahay. Baka masundan ako ah. Mahirap na. Para malalaman nilang bahay namin. Ubusin ko muna sila bago ako puntang bahay. Kung mayroon, marami man sila. Kasi sinabihan niya yun, doon kayo. Marami sila. Ah, ayun. Ayun yung mga kasamahan niya. Dito sila nag-abang sa may kalsada mga idol, no? Kung saan, doon papunta sa bahay namin yung kalsada na yan.
Eh, nakahapa mga idol. Nakadapa sa may kalsada. Inaabangan talaga kami niyan. Kami ang kuha nila. Inaanting lang kami. Inutos daw ni Commander Ligaya at Commander Bungo na kukunin kami mag-asawa, pati anak namin. Kaya nandito sila nakaabang sa mga bawat kanto sa kalsada.
Punta mo sa balay nila Maria. Tingnan niyo dito. Gawas sila. Aw. Kota nga eh. Isugo ni Commander Bungo at ni, ni Commander Ligaya. Na, pag di na sila makuha, patay ta. Hindi ka muli ang tug. Hindi na ito sila makuha. Sila sa binya po. Suporta ba? Buhi man o patay. Anak si Commander Ligaya o si Commander Bungo. Bahala na buhi o patay na. Bahala patay o buhi. Dahil ulit na. Si Commander Ligaya o si Commander Iskara. Wala. Go. Bungo.
Akala niyo madadala niyo kami. Nagkakamali kayo. Hindi niyo kami madadala. Papatayin ko kayo lahat. Hindi kayo makakarating sa aming bahay. Titirahin ko kayo lahat. Uubusin ko kayo, mga bantay kayo dito. Mga hayop kayo. Mga tao kayo ni Commander Bungo at Commander Ligaya. Mga demonyo kayo. Hindi na kayo kisisikatan ng araw, mga hayop.
Ito sa'yo!
Tingnan pa kayo. Pupunta ko sa bahay mga idol kasi mayroon nakaposting daw dito. Doon sa malapit sa bahay namin, pinostingan doon ng mga tao ni Kumander Bungo, mga kasama nito. Buti na nakabantay ako mga idol, no. Malapit ako papunta sa bahay. Ay, mga animal na yan. Kailangan ko magmadali mga idol kasi mayroon nakaposting doon, mga kasamahan nila. Malapit to sa aming bahay, nakaposting yung mga kasamahan nila. Sinusundan talaga kami di ng mga tauhan ni Kumander Ligaya, Kumander Bungo. Hindi ako papayag, ubuksin ko na sila. Ayan pa, bumalik na yung lakas ko. Gumaling na yung sakit ko. Para siguro nila kakayanin nila. Doon pa sa, ito pa sa ano namin, da, daanan namin, sila nag- nag-aabang. Alam kasi nila, no, yung bahay siguro namin. Delikado.
Ito yung nakaposting mga idol. Ito yung nakaposting dito sa malapit sa bahay namin. Dito lang pala siya. Dito talaga yung mga hayop na yan nakaposting talaga. Totoo talaga yung sinabi yung kasama niya, nagpostingan daw. Nakakover pa sa malaking bato mga idol, nakaposting. Ano mga alam ka na ngayon, mga hayop kayo. Mga tao kasi mga demonyo. Patay lang eh. Patay lang yung hayop na yan.
Liyok mga kadayo.
Ito. Baka may makasama pa ito ito. Kailangan ko na umuwi ng bahay mga idol, no?
Ayan, dito lang kasama ko ngayon. Laming uwak mga idol. Ayan, uwak sa babaw. Ayan. Laming uwak. Alam nila mga idol, mga spy mga idol. Dumaan ng mga uwak. Alam niya, patay na yung makasama. Sumbong na yun. Yung mga tauhan ni Commander, Commander Ligaya, mga patay na. Punta na itong bundok mga idol. Ayan o. Gago mga uwak na yan. Ayan. Grabe spy, dami. Mga uwak. Kalit na, kalit ng puto diri ba? Nga, dumaan dito sa ano, sa tapat ko. Dinaanan po ako mga idol ng uwak, no. Ang dami. Alam ng mga demonyo na yan.
Nandito lang aking video mga idol, no? Kailangan ko na umuwi ng bahay. Kasi ang daming uwak dumaan dito. Kailangan makarating ko agad sa bahay. Kasi magsusumbong yun kay Commander Ligaya, Commander Bungo yung mga uwak na yun, yung mga spy na yun. Pagpatay ko sa alas na pinatay ko ito nakapost dito sa malapit sa amin. Sila mga idol, maraming salamat po. God bless you all. Sana panoorin nyo palagi ang aking video mga idol, no? No skip no ads mga idol ha. Kasi dyan ako kumikita mga idol. Kunti pa tayo mga idol, hindi pa ako makasweldo mga idol. Kasi mapundo pa yun mga idol. Nya, hindi pa naka-abot og one hundred mga idol, no? one hundred dollars, seventy-five dollars pa mga idol. I-off ko lang ang kamera ko mga idol kasi para hindi ko lang masundan. Maraming spy na uwak. Maraming salamat mga idol. God bless you all.